Baka naman, magkabalikan pa kayo ni tatay. Na mabuo pa yung pamilya natin. Alam mo, Nay, naisip ko nga eh. Para kayong pinagtatagpo ni tatay, no? I mean, pareho kayong single.
Eh, ako naman nagsabi kay R J na maghintay muna.
Anak, pwede ba tayo mag-usap?
Tay, naguguluhan ako eh. Kailan pa naging kayo ni Miss Claire?
Ngayon lang, anak. Alam kong mabilis ang pangyayari. Pero it was a mutual decision. Akala ko nung una wala lang. Pero habang tumatagal, bumabalik yung pinagsamahan namin. Anak, mabait si Claire. Wala namang masama if we give ourselves another chance, di ba? At inisip ko, bakit, bakit ko ipagdadamot ang sarili ko na maging masaya?
Eh, paano po si nanay? Di mo na ba siya mahal?
Anak, mahal ko ang nanay mo. Dahil sa'yo. Dahil binigay ka niya sa akin at hindi magbabago yun. Alam kong umaasa ka sa amin ng nanay mo na magkabalikan kami. Pero alam mo naman, di ba? I tried so hard to win her back. Pero parang hindi pa ready ang nanay mo. Naghihintay ako. Pero naisip ko na paano pala kung naghihintay lang ako sa wala? Ayoko naman ipilit yung sarili ko sa taong hindi sigurado sa akin. That's why I've moved on from Lyneth and binigyan ng chance kung ano man meron kami ni Claire. Anak, alam ko mahirap, pero sana naman matanggap mo.
Kala ko po talaga, kakatuluyan pa rin kayo ni nanay.
I'm sorry, anak.
Pero siguro nga po, hindi naman po talaga naaabot lahat ng mga pangarap eh. So, isa na po to. Pero, eh, kung doon ka naman po masaya, sino ba naman po ako para pigilan ka, di ba?
Thank you, anak.
Si Lyneth yun ah. Oo nga, ma'am. Sundan natin. Halika.
Tisay, para sa'yo.
Sa akin po? Ay, thank you po, sir. Ako nga pala si Lyneth.
Ang ganda ng pangalan mo, Lyneth. Sigurado mapupuyat ako sa kakaisip sa'yo. Para sa'yo. Lyneth, para sa'yo.
Para sa akin? Bakit?
Para maalala mo pa rin ako kahit hindi tayo magkasama. May I?
Ay! Naku, sorry po!
I'm sorry. I'm sorry.
Naku, sorry, hindi kasi ako... R J?
Lyneth?
Okay ka lang?
Okay lang ako, ikaw.
Okay lang ako. Mas mabuti na sa, sa akin ka bumagsak kaysa ikaw ang masaktan.
Tay!
Lyneth, gusto mo to, diba? Gusto mo to, kaya dapat maging matatag ka. Kasi wala ka namang magagawa. Yun na yung desisyon ni R J. Kaya, tanggapin mo na. Magiging okay ka. Magiging okay ka.